Alam niyo po ba kung ano po yung hindi dapat natin kinakalimutan sa ating buhay? Yung mga pagkakataon na nahihirapan tayo, napapagod tayo, na para bang gusto na nating sumuko, pero pinili nating lumaban at magpatuloy. Dahil kapag dumating ang susunod na pagsubok o problema sa ating buhay, maalala natin na pinagdaanan ko na ito dati, kinaya ko at natagumpayan ko. Kaya ngayon, kakayanan ko ulit sa tulong ng Diyos. Kaya laban lang, matatapos din yan. Basta patuloy lang tayong magtiwala sa Kanya.
Ikaw nang bahala sa amin, Ama, at sa mga araw na darating pa. Dalangin namin ay pagpalain mo sana. Ikaw ang pag-ibig.